Mahal, pinagluto kita ng paborito mong pagkain para lumakas ka.
Teka lang, pinagluto mo ko.
Hmm.
Pero bakit ka umiiyak?
Wala, tears of joy lang yan. Ikaw talaga.
Sigurado ka ba?
Oo, kasi kung kaya ko lang kunin lahat ng cancer dyan sa katawan mo, mahal, ginawa ko na. Kaya, ginawa ko tong pagkain na to, may dasal to.
<laughs>
Pampagaling.
Ikaw talaga, lagi mo na lang akong inaalagaan. Ano ka ba? Ang lakas-lakas ko, oh, tingnan mo yung muscle ko. At saka, hindi mo kailangang alagaan ako palagi. Ang kailangan.
Mahal. <laughs> Alam ko naman na malakas ka. At saka, bilib kaya ako sa'yo.
Kaya nga sabi ko, di ba? Ang importante, mas alagaan mo yung sarili mo. Tsaka, yung cancer ko, ako, okay lang yun. Tanggap ko naman kung ano man yung magiging kapalaran.
Hindi. Hindi yun. Hindi yun yung magiging kapalaran mo. Kumain ka na. Ang dami mong sinasabi.
Sarap talaga. Alam mo, hindi ka talaga nagbabago. Yung timpla mo lagi yung hinahanap ko. Alam mo siguro, kapag nawala ako, tapos, nasa malayo na ako. Siguro hanap-hanapin ko yung luto mo. At saka, sana, kapag nawala na rin ako, ipangako mo sa akin na hahanap ka ng babaeng magmamahal din sa'yo.
Huwag mo sabihin sa akin yan, Eden. Hindi hindi ako makakahanap ng babaeng katulad mo.
Renz,
<laughs> Hindi.
tanggapin na lang natin, okay?
Hindi. Hindi mangyayari yung sinasabi mo. Hindi mangyayari yan, mahal, ha? Hindi yan mangyayari. Magpalakas ka.
Gagawin ko yung lahat.
At saka, mahal, tutuparin ko lahat ng pangako sa'yo. Gagawa tayo ng masayang pamilya. Bibili ako ng kotse. Bibili ako ng maraming maraming damit na gusto mo. Yung favorite mo na bag sa mall, bibili natin yun. Mahal, basta lumabang ka lang.
Renz, alam mo, ang bait mo talaga sa akin. Ang ganda ng pangarap mo para sa akin.
Pero, hindi ako sigurado kung makakaabot pa ako nun. Alam mo naman, diba? Bilang na yung mga araw ko. Kaya, please, ipangako mo sa akin. Mas alagaan mo yung sarili mo.
Aalagaan kita hanggat kaya ko. Lalaban tayo sa hamon ng buhay na to. Hanggat nandiyan ka, andito ako. Sapat na yun eh. Sapat na dahilan na yun.
Hanggat nandyan ka, lalaban ako.
Hindi ako mawawala. Mawawala, mahal. Mahal? Mahal, ano nangyari sa'yo? Mahal? Mahal? Andito na ako. Andito na ako. Andito na ako. Mahal, andito na ako. Mahal. Mahal? Nagluto lang ako sa labas. Nanap mo ba ako? Dito na ako. Papalakas ka, mahal. Hindi, hindi ako magsasawa alagaan ka. Dito na ako sa tabi mo, ha? Di na ako aalis. Papantayan na kita magdamag. Laban ka, mahal, ha? Huwag mo ako iiwan. Hindi ko kaya. Hindi ko kakayanin, mahal.
Oo, sigurado magugustuhan to ni Renz.
Mahal! Nagluto ka?
Bakit naman hindi? Magaling na ako.
Magaling daw. Kagabi, nag-aalala ako sa'yo kung ano nangyari. Nanginginig ka kaya pinunasan kita.
Ano ka ba? Kaya nga gumaling ako kasi inalagaan mo ko kagabi. Dahil din sa yakap mo. Kaya eto na ako ngayon.
Imbis na ako na nag-aasikaso nito, nagpapahinga ka na lang dun sana, di ba?
Hindi ka ba masaya na nilutuan kita?
Siyempre, masayang masaya ako, mahal. Pero gusto mo muna kasi gumaling ka.
Magaling na nga ako, sabi ko, di ba? Tsaka, pasasalamat ko na rin to sa'yo sa pag-aalaga mo palagi sa akin. Alam mo naman, di ba? Anytime, pwede na akong mawala. Baka ito na nga yung huling araw na mapagluto kita.
Mahal, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi ka mawawala. Hindi ka mawawala kasi kukunin na natin yung result mo ngayon sa ospital. At naniniwala ako, okay yung result mo.
Naniniwala din ako.
Hindi ka mawawala sa akin kasi hindi ako papayag.
Lalaban tayo. Kahit alam na natin yung katotohanan na
Mahal, huwag mo nang babanggitin sa akin yan. Huwag na huwag mo nang babanggitin sa akin yan. Hindi ka mawawala.
Sige. O siya, kumain muna tayo bago tayo pumunta sa doktor. Renz? Sabi ko, huwag ka na umiyak.
Ikaw kasi.
<laughs> Ikaw kasi, iyak ka ng iyak.
Halika na. Kumain na tayo.
Tara. Ah, mahal, hindi ako mapakali. Kinakabahan ako na hindi ko alam yung nararamdaman ko.
Mahal, kahit anong maging resulta nung test mo, andito lang ako. Tsaka, di ako naniniwala na negative yung mangyayaring result dyan. Maganda result niyan, mahal. Manalig tayo.
Salamat.
Andiyan na pala si Doc.
Good morning, Missus and Mister Layog. Bale, eto na po pala yung resulta ng examination niyo po last week. And, ah, sana kung ano man yung maging result nito, maging, sana maging positive tayo at huwag panghinaan ng loob. Mister Layog.
Thank you, Doc.
Mahal, bakit?
Mahal. Mahal, mahal, magaling ka na! Magaling ka na! Sabi ko sa'yo, gagaling ka eh.
Um, congratulations po, Missus and Mister Layog.
Doc, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Magaling na yung asawa ko.
Hindi ako makapaniwala.
Wala na.
Mahal? Asan ka na? Ready na ako sa wedding anniversary date natin. Renz? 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 Renz! Gumising ka! Renz! Ano ba? Huwag ka nga magbiro ngayon! Renz! Renz?
Time of death, six thirty p m. Cause of death, cardiac arrest. Ma'am. Miss, Miss Layog, nakikiramay po ako sa inyo.
Mahal, ang daya mo naman. Akala ko, hindi mo ko iiwan. Nagpakatatag ako para sa'yo. Para gumaling. Para marami pa tayong oras at panahon na magsama. Pero bakit ganun? Bakit hindi mo naman sa akin sinabi na mayroon ka na palang sakit? Ngayon, hindi ko alam, hindi ko na alam yung gagawin ko. Pero salamat. Salamat. Kasi, nang dahil sa'yo, natuto akong magpakatatag. Salamat sa mga oras na hinang-hina na ako tsaka wala na akong pag-asa. Nandiyan ka lagi sa tabi ko. Inaalagaan mo ko. Hindi mo ako iniwan. Hindi ka naghanap ng iba. <laughs> Salamat sa mga sandaling magkasama tayo. Mahal na mahal kita.
<laughs>